Hi mga mare! Tinamaan nga tayo ni Mister Cupido. Ang galing nga pumana ni Mister Cupido kay nilabnat nga ang mare niya. At dahil hindi naman tayo si Disney Princess, hala, sige lang, go lang, push lang para sa ekonomiya. Pinilit ko na nga lang yung sarili ko na maglaba dyan kay wala na nga kami susuotin. Goy na! At dahil strong independent woman tayo, hindi tayo susuko. Laban, inahan! Pagkatapos ko nga maglaba, minom na ako ng gamot kay parang umiikot na yung mundo ko. Sa'yo! Agay na! Yatay. Tatlong araw na nga itong nararamdaman ko. Sa'yo, para I love you. Agay na! Sana hindi na ito umabot ng apat na araw para hindi na to maging I love you to. Ginawa ko. Yatay. Tatlong araw na pala akong hindi nakakaligo. Wala lang, share ko lang. Huwag kayong mag-alala kay hindi nyo naman ako maamay. Agay na. Pinapakita ko nga sa inyo yung gamot na iinumin ko. Kay may naka-indicate nga dyan na five hundred. five hundred milligram yata yan. Buti pa yung gamot, five hundred. Pero yung kagaya ko, agay na. Walang kapira-pira, ginawa ko. Hatagi ko, bi. Ilang gamot pa ba ang kaya kong laklakin? Ano yan? Alak? Maraming salamat pala sa mga sumusuporta sa akin. Mahal ko kayo. Ang tanong ba? Mahal nyo kaya ako? Agay na, yatay. Ang drama ko pala kapag may sakit. Ang init kasi ng mata ko, mga mare. Pero pag umiinom naman ako ng gamot, pinagpapawisan naman ako. Para kasi akong tumakbo ng ten kilometers. Agay, ang layo naman. Saludo nga ako sa mga ina dyan na ginagampanan ang pagiging nanay, sa mga tatay naman dyan na ginagampanan ang pagiging ina, sa mga ate naman dyan na ginagampanan ang pagiging nanay, at sa mga titang ina naman dyan na ginagampanan ang pagiging nanay. Aba, tinatawag ko lahat ng mga nanay dyan. Swerte na lang talaga yung ibang mga nanay dyan na merong katuwang sa buhay, like yung pag-aalaga ng mga anak nila. Pero ako, wala talaga makakatulong sa akin kundi sarili ko lang. Walang makakatinag sa akin. Wow, hollow blocks yarn. Proceed na tayo dito sa mga sinampay ko sa labas. Kukunin ko na nga itong mga sinampay ko kaya nagbabadya na naman ang langit. Pagkatapos natin makuha yung mga sinampay, syempre panindigan mo siya. Kaya pagkatapos mo siyang makuha, agay, bakit napunta rin yung usapan? Kumukuha lang naman ako ng sinampay. Ipapasok ko na nga yung mga sinampay ko dito sa loob para naman matuyo-tuyo yan ng kaunti. Wala pa man din akong masuot, baka magbahag na lang ako nito. Agay na, yatay. Magtetempla nga muna ako ng Energen para naman magkaroon ako ng energy. More energy, mas happy. Agay na! Ngipin nga lang ang ginagamit kong pangbukas dito sa Energen. Buti pa nga tong ngipin ko, mas matibay pa sa relasyon ko. Agay na! Hugot pa nga!
Ilang araw na nga na hindi ako kumakain ng maayos, mga mare. Sana nga umayos na ang pagkain ko. Agay na! Tama ba yung mga pinagsasabi ko, mga mare? Ang sarap nga humigop ng mainit na kape. Parang kagaya ko, masarap! Meron nga ako dito, biskwit, apat na piraso para I love you to. Please don't forget to subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa aking mga videos. Pakiusap naman po. O siya, mga mare-pare, ate at kuya, thank you for watching!